Ang taong kumupkop sa akin ng mga panahong kailangang-kailangan ko ng masisilungan. Ikaw ang nag-iisang taong nagparamdam ng pagpapahalaga sa akin. Hindi ko nakakalimutan ang mga panahong binuksan mo ang tahanan mo para sa akin. Magandang tanghali po. Tama po, dito daw po yung bahay ni Ma'am Virginia Gavino. Kayo po ba yun? Opo, ay papareceive ko po sa inyo.
Kayo.
Dito na lang po muna kayo, ma'am.
Alam ko na to.
Ito na po yung mga gamot. Ayan, surprise!
La, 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 la.
Happy birthday!
Ah.
I know you for so long, you are a friend of mine.
Umiiyak na.
Is this all we'd ever be? I love you ever since you are a friend of mine.
Meron pong nagpapunta sa amin, mamaya malalaman nyo. May nagmamahal sa inyo na nakaalala na pinapunta kami dito.
Ever this all ever forgive?
Happy, happy birthday!
Tell me I shown, show me love you've never shown.
O, dito na po kayo. Para sa inyo po ang lahat ng ito. At napakaganda po ng inyong bouquet.
And when you cry, I'm always by your side.
Yung bouquet nyo pala ang meron.
Tell me had I can barely even deep inside you'll never see feeling emptiness.
Ilang taon na po kayo? 50. Dahil dyan meron kayong 50,000. Wow! Ayan, eto po, medyo mabigat lang.
It makes me feel sad, but then again, come back.
Ayun, happy birthday! Pwede ba kayo maupo dito? Ayan, para matanggap nyo. Ayan, ang dami. Ang ganda-ganda. Ayan po, 50,000 yan. Ito pala yung 50,000. At syempre, napaka-sweet din ng nakaalala. Pinadalhan din kayo ng chocolate. Ayan, gininto ang tsokolate.
I know you all my life, you are a friend of mine.
At may regalo pa na bubuksan. Ako, ano kaya ito? Pero bago yan, dahil golden po kayo, kaya naman meron kaming ipuputong sa inyo dito.
I know that this time gonna be.
Ayan, okay lang po na matayo po tayo.
I love you then and I love you friend of mine.
Ayan, dito po kayo. Tanggalin muna natin yung salamin. Dito po kayo.
I know
Dito po. Ayan, syempre, dahil golden kayo, meron kayong crown.
tell me
Oh.
Ayun, syempre, reyna kayo ngayon.
I show you love you've never shown. Every time the feeling of emptiness, it makes me feel sad.
Ayun. Po, patong niyo yung kamay dito. Ayan. Pumalakpakan naman natin ang reyna.
But then again,
Wow.
Grabe.
Okay lang po yan ang surprise. <laughs> Yun. Sige po, dito lang po kayo ulit. Maupo kayo para relax. Siyempre, narito yung pinaka-importante sa lahat na pinapaabot para sa inyo.
Titulo.
Open niyo po. Tingnan natin kung anong nilalaman.
Yan. Titulo. Oh, bahay lupa raw yan. Bahay lupa.
Alam ko na kung sino nagbigay ito.
Wow! Meron pa tayong award! Ayan! <laughs> Ayan, okay po. Balik po tayo dito ulit sa gitna. Ayan o, ladies and gentlemen, we have Best Friend Ever! Naku, napaka-sweet naman! This certificate is awarded to Virginia Licuanan Gavino, Best Friend Ever! Congratulations! Ang nakalagay po sa inyong papel, you are the best and one of a kind. With a kind, warm-hearted, loving person, my salute! Ayun! Congratulations! At bukod po dyan, ay meron din siyang pinaabot na mensahe para sa inyo. Okay lang po kayo? Sige po, relax po kayo. Maupo po kayo ulit dito. Dahil ginawan po niya kayo ng napakagandang mensahe. Meron po siyang pinapasabi sa inyo. Pwede niyo po siyang titigan dito habang binabasa ko. Happy Golden and congratulations. Akalain mo yan, 50 ka na. I wish you all the best and have a good health all through years. Gusto ko lang sabihin sa'yo na kung may mga tao akong dapat pasalamatan sa mundong ito, ay isa ka sa mga yon. Ikaw ang nag-iisang taong walang ginawa sa mundo, kundi unawain ako at protektahan sa abot ng iyong makakaya. Ang taong kumupkop sa akin ng mga panahong kailangang-kailangan ko ng masisilungan. Nung mga panahong wala akong matakbuhan at mapuntahan. Ikaw ang nag-iisang taong nagparamdam ng pagpapahalaga sa akin. Hinding-hindi ko nakakalimutan ang mga panahong binuksan mo ang tahanan mo para sa akin. Na kahit na nasa malayo man ako at saan man ako dalhin ng tadhana at kapalaran, alam kong may isang tao na naghihintay sa akin ng buong puso at walang pag-aalinlangan. Kaya sa araw na to, gusto kong ipaabot sa iyo ang taos-pusong pasasalamat. Salamat, Aru, Ingatan mo lagi ang sarili mo at maglakwatsa pa tayo. Again, congrats Aru, happy golden. Wow! Ay, napaka-sweet naman ng inyong best friend. Napakaganda ng mensahe niya. Talaga naman tagos sa pusong pasasalamat po sa inyo. Pagtanaw sa inyong mga nagawang kabutihan. Kaya po kahit hindi siya nakauwi at nasa ibang bansa pa siya, ay nagawa pa niya kayong masurpresa. Kausapin niyo po siya, ano pong gusto niyong sabihin sa kanya?
Karo ah, sinurprise na ka. Thank you, Aro. Pinasangin na mat. <laughs> Pero thank you.
Gaano na po kayo katagal na magkaibigan?
Since bata ko.
Ah, halos magkakabata po kayo. Magkababata po kayo. Wow, so napakatagal na. Ito po ba yung bahay na binuksan niyo or iba pa? Yung kung saan niyo daw siya pinatuloy? Ah, ito. Talagang hindi niyo yun makakalimutan. Kayo naman po, ano yung hindi niyo makakalimutan sa best friend niyo? Meron ho ba kayong hindi din makakalimutan sa kanya? Kumusta po siyang best friend para sa inyo? Ano masasabi niyo sa kanya bilang kaibigan?
Mabait po siya.
Mabait po siyang kaibigan. Meron ho ba kayong hindi din malilimutan sa kanya? Na alaala o pangyayari?
Kaya po.
Ayun. Ano po yung mga katangian niya na nagustuhan niyo? Bakit kayo tumagal? Forever. Ayan. So, mayroong forever sa mag-best friend at kayo po yung patunay. Ano po yung mga katangian niya na nag-match kayong dalawa? Okay lang po ba kayo? Hindi na speechless siya. <laughs> Sige po, madami pang sorpresa naghihintay para sa inyo. Pero bago natin ibigay, may nais pa ho kayong sabihin sa inyong best friend, kay Ma'am Aru?
Tatawagan ko na lang po siya.
Tawagan niya. Gusto niyo sabihin dito para mapanood niyo at mapanood niyo rin. Sige po, kausapin niyo siya kahit sa salita niya. Hindi po ba kayo masyado sa Tagalog? Kahit po sa lingwahe niyo po. Sa ano pong salita? Sa Pangasinan na salita. Sige po, kahit sa salita niya po.
Okay na.
Ah, okay na po ba? Ah, sige po.
Kausapin ko na lang po siya pag
Nandito yung inyong asawa. Pwede pahawakan muna ng cellphone ni sir. Meron ding sorpresa para sa inyo.
Kaya, pwedeng bigay niyo po muna dun sa anak niyo po ba?
Ah.
Dito po kayo, sa gitna. Ayan. Tabihan niyo po ang inyong asawa doon.
Siyempre naman, asawa Annex.
Ano hong pangalan ni Sir? Si Sir Manix. Ayan. Si Sir Manix may hinanda ring sorpresa para sa inyo. Meron siyang wish, may mensahe rin siya, may promise. Sige po. Sa inyong asawa. Ano pong masasabi?
Stay healthy. Yun lang. <laughs> Ah.
Yan po yung inyong wish. Ayun. Meron ba kayong mga gustong ipasalamat sa kanya?
Wala na ba? <laughs> Wala. Meron?
<laughs> Kung para sa kanyang kaibigan, siya po ay the best, best friend. Siya naman po ay kamustang wife para sa inyo. Kamusta siyang may bahay?
Mabait.
Mabait na asawa.
Mabait.
Opo.
Yun lang.
Yun lang po. Ayun. Siyempre yung regalo niyo sa inyong misis, ibigay niyo na. Ang matamis na matamis na kiss. Ay, sige po, i-kiss niyo na siya. Ayun. Sa kanya pong best friend, kilala niyo rin po si Ma'am Aru.
Ah, kilala.
Meron no kayong gustong sabihin, napaka espesyal. At eto pa, dami pa na pinadala.
Ah,
Ano hong gusto niyo sabihin at nagawang sorpresahin ng inyong asawa?
thank you. Yun lang.
Sige lang po.
Okay.
Pareho kayong medyo speechless. Ha? Sige po, maraming salamat. At ito po ba ay dalawa niyong anak?
Ito.
Ito po yung anak. Oh, ayun, may sorpresa din ng anak.
Ah.
O, halika. Ayun. Ang pogi naman ng anak, parang artistahin na. Anong pangalan?
Jasper.
Si Sir Jasper. Ayan, si Jasper, meron din siyang wish, meron siyang gustong i-thank you at yung promise mo kay, ano tawag, Mama?
Opo.
Okay, kay Mama, sige.
Ma, thank you dahil napalaki niyo kami ng maayos. Salamat po. Sana more birthday to come. Thank you, ma.
Ayun. Kamusta naman siyang mama para sa'yo? Anong klase siyang mama? Paano mo siya i-describe as a mama?
Para sa akin po, siya po yung pinaka the best na mama ko.
The best mama siya. Meron kang promise sa kanya?
No promise. Yayaman, yayaman pa ako. Maraming pera.
Ayun! Ayun, yayaman pa. Oh, for now, ito muna yung ano, oh. Anong masasabi mo kay, kilala mo din yung best friend niya?
Opo.
Tita ba ang tawag mo? Or, tita?
Tita po.
Ayan, oh, pinadalhan siya ng sorpresang ito. Anong gusto mo sabihin?
Tita, thank you po. Napasaya niyo po si mama ngayong araw po. Salamat.
Ayun. Thank you very much. At syempre, may pinadala rin cake para sa inyo. Pero bago natin kayo kantahan, actually meron ding cake at meron ding regalo para dun sa kapatid nyo. Ayan, nawala dito si Ma'am Teresita. Wala po siya dito ngayon?
Kapatid niyo po siya, ano po? Ayan, may pinapaabot ding mensahe para sa kanya. So ate, happy birthday sa'yo. Salamat sa pag-welcome niyo lagi sa amin, kahit bihira tayong magkita. Salamat ate, ingatan niyo lagi ang inyong sarili. Good luck and more blessings to come. So meron ding pinadala sa kanya na ibibigay namin mamaya. May cake, may flower, may chocolate din. So dito ka na muna. Dito kayo, sir. Kakanta tayo ng happy birthday lang po kayo, ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy birthday! Ayan, syempre, pinadalahan kayo ng cake para makapag-wish po kayo. Ayan, so ngayon pong 50 na kayo, golden. Ano ho bang mga mahihiling niyo sa inyong buhay?
Abot pa ng 100. Wish mo, abot pa ng 100.
Wish po muna kayo before niyo i-blow. Happy birthday! Ayan, dito po tayo sa gitna. Kamusta po ang pakiramdam na na-surpresa kayo ngayong araw na to?
Masaya po.
At anong masasabi niyo na para sa inyong best friend, kayo ang the best friend ever talaga. Ayan, so hindi niyo makakalimutan ang kabutihan niyo. So anong masasabi niyo sa lahat ng ito?
Thank you, thank you.
Opo. Muli po, happy, happy birthday. Magbibigay po kayong inspirasyon sa mga magkakaibigan. Ano po yung naging sekreto niyong dalawa? Bakit po naging panghabang buhay yung pagiging magkaibigan niyo? Ano yung naging ano niyo po? Ano yung naging secret niyong dalawa? Bakit po tumagal ng ganyang kahaba ang inyong pagkakaibigan? Ano, speechless talaga. <laughs> Ayan, sa mga ka-surprise buddies, talagang na-speechless ang ating birthday celebrant. Hindi siya makapagsalita, hindi ho ba kayo makapaniwala na mangyayari ito sa inyo? Na masasurprise kayo na kaibigan nyo? Bihira po usually ang mga sinasurprise natin, mga asawa, mga anak, mga magulang. Pero ngayon, ngayong araw na to mga ka-surprise buddies, malayo-layo man ang ating narating, naabot natin ang bayan ng, anong bayan kayo?
Kami.
Ng bayan ng Camiling Tarlac para ihatid ang sorpresa ng isang mapagmahal na best friend na nanggaling pa sa Paris, France.
Ay talaga naman gusto niyang ipaabot ang kanyang pagbati, pagmamahal at pasasalamat para sa best friend ever na si Ma'am Virginia Gavino. Happy birthday! Ayan, talaga namang okay lang po ba kayo? Dito po kayo. Ayan, so speechless ang ating birthday celebrant. Hindi siya saan ho ba kayo hindi makapaniwala? Dito ho ba? <laughs> Ayan. So mga ka-surprise buddies, ako si Aldrian Hamirang. Ito ang ShopBest My Best Shoppers. Ayan, mapapanood niyo po ang inyong sarili sa ating Facebook page at sa YouTube channel sa ShopBest My Best Shopper. Magsisilbing remembrance ng inyong birthday. Kaya kung may gusto kayong sabihin, sabihin niyo po para mapanood niyo. Bago tayo magpaalam, meron pa ba? Sa kanya? Sige po.
<laughs>
<laughs>
Pero thank you ah. Sinurprise na mo. Nagloko ka. <laughs> Ano na ko?
Okay na po. Ayun. So mga ka-surprise buddies, everyone, let's spread happiness and love. Bye-bye! Bye-bye po kayo. Bye-bye. Flying kiss.
Sinurprise mo ko ah.
This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.